Hi, I'm Nikki Ramos, teacher plus vlogger. Welcome to Nikkoy Vlog.
Lhar Santiago updated sa Showbiz Happenings.
Lhar Santiago updated Showbiz Happenings.
Maraming salamat at magandang gabi! Bayan?
Parang nangangabayo daw, gano'n.
Maraming salamat at magandang gabi, bayan! <clears throat> Excuse me po. Ako po si Mike Enriquez. Nakatutok dito sa twenty-four oras. Hindi namin kayo tatantanan.
Hello, hello. Ring, ring. Hello. Ito ba yung bobo na kilala ko? Gising ka na ba? Ha, pare? Gising ka na ba, pare? Hoy, sinong sinasabi mo ang bobo? Ikaw ba yung unggoy na kilala ko, ha? Oo, pare. Gising na ako. Ano kinakailangan mo, bro? Ha? Kaibigan, ano kinakailangan mo, ha? Bro, hey, ayan ka pala eh, yung bobo na kilala ko. Hindi ako unggoy, ikaw ang unggoy, eh. Oo, kaya mo ba maglaro ngayong umaga? Ha? May oras ka ba? Ha? Alam ko meron kang oras, kaibigan. Eh, sino pa ba kausap mo? Ako, lagi ako may oras para sa'yo, Mongoloid. Mongolian ka talaga. Oo, oh, may oras ako para maglaro. Ano oras mo gusto, ha? Ha? Ano?
Ah, oh, ikaw nga pala ang bagong interviewee ko ngayon. So, ano sa tingin mo ang mabibigay mo sa kumpanya ko?
Sir po, ang madami po akong mabibigay sa kumpanya na to. Ako ay graduate po sa kolehiyo. Top of my class po, sir. Ako ang pinakamagaling sa class ko po, sir. Madami po akong mabibigay sa kumpanya na to po, sir. Madami akong perang magagawa po sa inyo, sir. Po.
Oo nga, sir. Mister, ang ganda po ng mga mabibigay mo sa kumpanya na to. Pero, bakit ka po napasok sa kumpanya ko? Ano ang ginugusto mo?
Well po, sir. Kaya ako pumasok sa kumpanya niyo po, sir. Gusto ko po ng gumawa ng madami pong pera.
Wow, wow, galing naman ng reasoning mo. Wow! Okay. Parehas tayo gusto magkapera. Gusto kita. Welcome to the company. <laughs>
Uy, naulan na. Ay, wait. Ayun na, ayun na! Oh, hindi! Guys, pa ba magsususpend? Ang sabi, ang sabi. Sino nagsabing magsususpend? Oh! Be, paabot nga ng pulbo? Ito, oh. Salamat, salamat. Ay, be, mag-lip tint ka. Ang tsaka mo. We, sure ka, te? Oo nga, oh. Try nga. Miss, pinapatawag po kayo sa principal's office. May meeting daw po kayo. Ay, di narinig mo yun? Nakita mo na magbantay dito sa mga kaklase mo, ah. Ah, okay po, ma'am. Psst, kainin natin yung baon mo. Charing lang to naman. Oo nga, joke lang naman. Masyadong serious naman to si Lodi. Joke lang naman eh. Hindi ka naman mabiro. Kaya bantay lang muna doon sa may pintuan. Baka biglang dumating si ma'am. <laughs> Hmm. Class suspended ang klase ngayong araw.
Oh my god, did you see the new girl?
What new girl?
Over there. I think her name's Jenny.
Is she pretty?
No. What a pity.
Let's go see if her daddy's got money.
Oh my god, hey, your name's Jenny, right?
You could be a model if it weren't for your height.
Oh my god, I see it.
Don't you though?
Wait, really?
No, you stupid hoe.
Let me guess, you care about your grades, you set the dinner table, and you make minimum wage.
<gasps> Shut up. Your Chanel bag is so cute.
It's fake. Ew, her Gucci boots too.
Fake designer? I guess that means you're broke, right?
You walk to school while we catch private flights.
Oh my god, did you get those jeans from Sears?
Um.
Aw, I think I see a tear.
Just kidding, don't take any of that to heart. If you want some advice though, here's a place to start.
Fix your teeth.
Brush your hair.
You should shave.
Everywhere.
So sad.
Those are things.
You're just mad.
We're not fake.
Wanna go shopping? Duh. Aw, sorry girl, there's only room for two.
Dito. Uy, knows nyo ba yung jowa best ni Anthony Pregi na? Oo.
Talaga ba? Eh di magkakadyan na si Anthony my loves ko. Oo.
Baka may loves ka naman. Hindi mo naman boilet yon. Oo.
Grabe ka, Bex, na may masal ka na. Oo.
Asa? Oo.
Sinex ba yan? Oo.
Yung anak ni Aling Maria. Oo.
Ay, ayoko nun. Pranela sa mga jowars niya yun. Oo.
Alam nyo, una muna ako sa inyo, mga baklush. Nadijebs ako eh. <laughs> Oo.
Ay, okay
Wala, dapat nagpapakita ka.
Na?
Hmm.
Oh, G G.
Gino, di
Okay. Bro, I got a burger. So malaki, you know? So mainit. Shit!
I know, right? So sarap nga eh.
You're making me inggit naman. I'll make bili nga my burger.
Tara bro, B B G C party us. Yee!
Pero bro, ano tayo, Shari? Yeah! Gago
Sarap yung
Yago bro. Tama bro, ano tayo, Shari, pare?
Ako na bahala sa ride natin, bro. Ah, nice.
Performance Task Filipino.
Ilan ba kasi nalunok mo?
Isa lang.
Bakit ka kasi kumain ng ano, ba't mo nilulun yung butong pakwan?
Hindi ko, hindi ko pinilon.
Eh ano?
Gusto ko na magpa-doktor. Gusto ko magpa-doktor, ma.
May pera ka, pampacheck up.
Mahal ba?
Oo.
Magkano?
five hundred.
Hmm, saan ako kukuha ng five hundred? O kaya kay Roda na lang.
Si Madam Roda? Saan naman kukuha ng five hundred si Madam Roda?
Tutubo sa tiyan mo yung ano, buto.
Ayoko na, ayoko na ng ganon.
Nalabas sa puwet?
Hindi, hindi na ako sa dam. Hindi na ako nilanap kahit kailan.
Salamat sa
Para ba
Wow! Jinja pa yo! Ang sakit! Huhu! Bakit naman kasi hindi kayo ang endgame? Saksakin niyo na lang ako ng tabo!
Hoy, anyari ma'am? May sunog ba? Where?
Tangik! Yung pinapanood kong K-drama kasi.
Ay, hindi be. Kinabahan ako mga twenty. Last episode na ba yan?
Oo, last episode na ngayong season. Anyways, tawagan mo na sila Lance para mapag-usapan na natin ang project natin.
Teka, why me?
Busy Akeche! Ikaw na! Shoo!
What the fudge bar?
Anak ng tokwa, namatay ako.
Hala! Oh no, I'm dead.
Hello?
Anong hello?
E di, hi?
Ano kailangan mo?
Kaya nga, ano need mo?
Anong anong kailangan ko? Yung project natin para sa Filipino, bukas na ang deadline. Nagawa niyo pang maglaro?
Why naman nasigaw yarn?
Oo nga naman, why nagsashout?
Si Emi, siya yung leader ah.
Ba't na namin name ko dyan ha?
Yung project daw natin sa Pilipino.
O M G.
Anong balak natin ngayon?
Tapos na kay drama mo.
Hoy, yung mga tower natin sa top, kalbo na sino ba bantay ng top?
Defeat.
Simulan na ba natin?
Eh kung mag-meet up na lang kaya tayo para mas magkaintindihan tayo.
Duh, pandemic.
Susunod din tayo sa safety protocols. Why not? Para rin naman madali matapos ang project natin.
Oo nga naman.
Sino N? Pwede ako?
G lang ako lagi.
Sure.
Arat!
See ya all!
Isa na naman malakas na bagyo paparating sa ating Pilipinas. Ayon sa report ng PAGASA, ang bagyo ay nangangalang Pinaasa ay namataan sa dakong silangan ng bansa sakay ng Philippine Airlines. Ayon din sa PAGASA, ang paparating na bagyo ayon po sa lagay ng panahon. Lagi po tatandaan, ang buhay ay weather, weather lang.
Brush, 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 three times a day. Brush, brush, brush to keep cavities away. Brush, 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 three times a day. Brush with Colgate.
And I really B G. Ito na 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 pada I don't find kuma para so malabat manurut.
Oh, hello kuya. Oh my gosh. You cannot believe it. Nasa labas ako ng school right now. O M G, no. It's like parang summer pa rin here in the Philippines. Like, it's like grabe, it's so init dito. And I forgot to bring my payong. Ah, so init naman dito. I'm so naiirita na talaga, kuya. Hindi ko na talaga carry. Yeah, I know, right? So go ahead and pick me up na, kuya. Faster na, kuya. I can't make hintay anymore and I can't make lakad, no. I want to go home na. Okay, kuya. Thank you. Sige. Sige, bye. Drive safe, kuya.
Brush, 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 three times a day. Brush, brush, brush to keep cavities away. Brush, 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 three times a day. Brush with Colgate.
And I really B G. Ito na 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 pada I don't find kuma para so malabat manurut.
At muli tayo nagbabalik sa mga variety ng wika. Di formal na pagsasalita.
Wow! Ang angas nila!
Dito ka muna, nak, ha? Alis na muna kami ni Mami saglit.
Daddy, saan po kayo pupunta?
Mamamalengke lang kami ni Mami para may ulam tayo mamayang lunch.
Okay po.
Formal na pagsasalita.
Ang galing ng bawat galaw niya. Ang husay niya sumayaw. Ah, ayan na naman ang kanyang titig. Ano na ang gagawin ko?
Manuel! Manuel! Oy, Manuel!
Anak, dito ka muna.
Ama, saan po kayo pupunta?
Kami ay mamamalengke ng iyong ina para sa ating ulamin mamayang tanghalian.
Feeling ni Gretchen you're galit to her 'cause she's running for Spring Fling Queen.
Oh my God, I'm not galit at her. I'm nag-aalala about her. I think someone nominated her as a joke or something. I know. No one will vote for her.
And she's gonna have a total meltdown. And who's mag-aalaga sa kanya? Me!
So, sa tingin mo, no one will vote for her?
Katie, hindi siya pretty. I know it sounds masama, but whatever it is, Spring Fling Queen is always maganda. The crazy thing about it, dapat si Karen yon, but people forget about her because of her dumbness. Anyways, I gotta go. Matutulog na ako. Bye.
Well, she's not galit at you.
Hold on.
Are you okay?
Shh!
Hello?
If someone said something masama about you, gusto mo sabihin ko sa'yo, right?
No, not really.
What if it was someone na akala ko friend?
What do you... Ah, teka lang. I'm on the other line. Hey, girl.
Let's go, alis tayo.
Sure. Hold on. Kasama ko sa other line si Gretch.
Don't invite Gretchen or sama her. She's driving me nuts. Nakakasar na siya.
Right. Hold on. It's Regina. Gusto niyang gumala kasama ko and she told me not to tell you.
Huwag ka makipag-hangout with her.
Why?
You don't want me to tell you?
Oh, it's fine. You can tell me na lang kasi. Oh my gosh, she's so annoying.
Sino?
Wait, sino to? Right, hold on. Oh my gosh, she's so annoying.
I know, just paalis her or something.
Hold on.
Sabi ni Regina, everyone's hate you because you're so annoying daw.
She said that?
You didn't hear it from me?
A little harsh, Gretch.
Whatever. May karapatan naman siya to know.
Hey, I can't go. <laughs> I'm sick.
Boo, you're so baduy.
Hi, sisters!